Hello. Gandang hapon sa lahat. Welcome, welcome po sa ating live. Luzon, Visayas, and Mindanao. Magandang magandang hapon po. Di tayo naka-live kagabi. Busy ang lola nyo. Shout out po sa lahat. Kamusta po? Happy Monday po everyone. Ay, Tuesday pala. <laughs> Tuesday pala ngayon. Happy Tuesday everyone. Welcome, welcome po. Naku, ang daming ganap. Ang daming hindi magandang nangyari. Maraming magandang nangyari. Pero, nanalo pa rin. <laughs> B B M pa rin ang presidente. Sa anumang gulong ginawa, si B B M pa rin ang nasa Malacanang. Yan ang pag-usapan natin. Shout out sa lahat. Shout out sa lahat. Shout out sa Solid Birador supporter. Shout out Sa lahat ng G C ng Birador, M C Community, mega love shout out. Dreamers Family, mega love shout out. Solid Dindo Karaig, mega mega love shout out. Team Bolitas Ladies, mega mega love shout out po. Ma'am Remy Nopel, ano nga yung inyong ano, community? Shout out sa iyong community. Magandang hapon po sa lahat. Pag-usapan natin. <laughs> Ah, pag-usapan natin yung nangyaring karumaldumal. <laughs> Karumaldumal talaga. Karumaldumal at hindi kaya-aya nangyari sa ilang araw, sa dalawang araw na rally, hindi naging tatlo. <laughs> Dalawa lang kasi wala naman sila nagawa. Umuwi pa rin silang luhaan. <laughs> Umuwi pa rin naluhaan si Manalo. Oh, Manalo, shout out sa'yo. <laughs> Ang leader ng kulto. <laughs> Oh, di ba? Shout out po sa lahat na nandito. Sa pangunguna ni Ma'am Jocelyn Flores, shout out. Ma'am Remy Nopel, shout out, thank you. Sa Tamsak, Ate Ella, shout out. Ma'am Nikki Mariano, Miguel out, shout out. Ma'am Rowena Sanchez, Mega Miguel out, shout out sa iyo. Evelyn Baitong, shout out, gandang hapon. Welcome sa aking live. Robredo. <laughs> Shout out. <laughs> Hola, hola, Espanya ha. Shout out lahat. At siyempre sa ating mga didilis dyan, na alam ko nag-iiyakan sa sandaling ito. <laughs> Good luck sa nabasa ng ulan sa dalawang gabi. <laughs> Sana hindi kayo magkasakit. Ang tanong, nakuha nyo na ba yung bayad nyo nga three K? Ah, nakuha na ba yung bayad nyo sa mga nagrarally dyan na umuwi, nabasa ng ulan? Nakuha nyo na ba yung three K nyong bayad? O baka five hundred lang na naman ang binigay sa inyo, huwag kayo pumayag. three K ang bayad sa inyo bawat isa. <laughs> Ah, Diyos ko mio. Sa dahil sa three K. <laughs> Oo, si Star Cube. Nako. Pag-usapan natin. Una-una na. Ang reyna ng botox ng Pilipinas. <laughs> Ang laki ng panga. <laughs> E pilang shopping sa Robinson? Eh wala pa eh. Mayroon nga doon na uuwi na lang. Di pa nakuha yung three K. <laughs> Ay, at maraming, habang nagrarally ang I N C, marami din mga taga I N C na nadismaya sa ginawa na kanilang pinuno na si, sabi pinuno nila? <laughs> Nakalimutan ko tuloy. Si Manalo. Mm, ala, buti naalala ko si Jose. Nadismaya sila sa ginawa ng kanilang leader at sa mga kasapi na leader ng I N C. Kasi mas inuna pa yung pagrarally sang sa pagsamba. <laughs> Ah, ang daming umiyak na mga I N C sa social media. Nakakahiya. <laughs> Nga, nakakahiya ang mga taga-I N C. Pinalabas pa yung dating sinabi na leader ng I N C, si Manalo Senior. Ang sabi, walang I N C tumatanggap ng suhol galing sa gobyerno. Walang I N C na sumusuporta sa mga politiko. Ngayon, si Manalo, kasapi ng ang leader ng I N C. Ah, pag-usapan natin yan mamaya. <laughs> Oo, may, may attendance talaga yung I N C. Mm. Eh kaso nga yung iba hindi eh. <laughs> Hindi sumama, marami sa mga taga-I N C nga hindi sumama. At pinadaan nila sa social media ang kanilang pagkadismaya sa kanilang pinuno nga si Manalo. Yan lang ang masaklap. Sumali sila, nagrally sila, nagpuyat sila, nagpagod sila. Dalawang araw. Si B B M pa rin ang presidente. <laughs> Kaya naisip yata nila kagabi nga wag na ituloy ang pangatlo. Kasi wala rin, alam nila nga wala rin mangyayari. Ngayon, dito tayo kay Manang Botox. Itong si Manang Botox, nagwalwal. Ah, nagwalwal ito si Manang Botox. Ayon sa aking bubuwit. Oh, marami akong bubuwit. Hmm? Mayroon akong bubuwit nga nagsabi sa akin Itong si Manang Imee, yung ginawa niya kahapon, hindi dapat mangyayari yon. Iba ang plano dapat pala doon. Ayon sa aking bubwit, oh, shout out sa aking bubwit diyan. <laughs> Oo, ah. Ayon sa aking bubwit, ang plano pala, nung nag-usap-usap sila sa Philippine Arena, sila nga grupo kasama si Alan Cayetano, nga nagkita-kita sila doon, ayon sa aking bubwit, sa Philippine Arena. Ang plano pala nila, pag si Lacson ay napababa nila at si Marcoletang uling-uling <laughs> ang papalit, ang magiging star witness ni Marco Bita nga si Lolo, si Mister Wig or Mister B M W ay ito si Manang Botox. Ayon po yan sa aking bubwit. Ang kaso nga lang, hindi nila napababa si Lacson bilang Blue Ribbon Committee. Kaya, ginamit nila yung Plan B. <laughs> Ha? Kasi hindi nila napababa si Lacson at hindi nakapwesto si Mister B M W. Kaya hindi natuloy ang unang plano nila na maging star witness itong si Madam Botox. Kaya ang nangyari, si Madam Botox ay pinagsalita doon sa rally ng I N C. Ito naman ang tanong ko sa mga taga-I N C. Akala ko ba transparency, demokrasy? Akala ko ba bawal haluan? Eh bakit? Nandyan pa rin si Mister B M W at hindi lang hinayaan nyo nga magsalita ito si Madam Botox. Akala ko ba kapayapaan? Anong nangyari, I N C? Gaya pa rin kayo ng dati. <laughs> Budol. <laughs> Budol to ang I N C. Budol itong si Manalo, pera-pera din. Kasi, alam nyo ba kung sino oh, ang taga Ang kinakausap nitong si Manalo? Si Bis, sabi ng aking bubwit, si Mister Rodriguez. <laughs> Si Mister Rodriguez ang taga-tulay at nakakausap nitong si Mister Manalo. Ayon po yan sa aking bubwit. Hmm. Diba? Ngayon, itong si Madam Botox, ginawa niya todo bigay, todo sigaw. Iwan ko lang kung hindi na maga ang lalamunan. <laughs> Ha? Ito, seryoso. Ha? Seryoso tayo, pero seryosong salita, hindi seryoso para makapunta ka na sa ospital. <laughs> Seryosong, sasabihin ko. Unang-una, Madam Imee Marcos, isa kang Marcos. Ang Presidente Marcos, Congressman Marcos, sa tingin mo ba maganda yung ginawa mo? Sa tingin mo ba kaaya-aya yung ginawa mo? Sa tingin mo ba ang Pangulo ang siniraan mo at ang Pangulo lang ang mahihiya? Hindi mo ba ginamit ang utak mo? Hindi lang ang Pangulong siniraan mo, kundi buong angkan ng mga Marcos ang pinahiya mo. Madam Botox, ang dami na naglabasan ng nagsasalita na kaya mo ginawa yan dahil mayroon kang naulinglingan, ayon din sa aking bubwit, na mayroon kang tauhan sa D P W H na malapit na rin magsalita. Kaya kaganyan. Ngayon, kaya mo gusto pababain ang iyong kapatid at sinisiraan. Ang tanong ko ganito, kung totoo man yang sinasabi mo, eh bakit mo inendorso ang kapatid mo bilang Pangulo nung time na tumakbo siya? Bakit mo hindi pinigilan? Bakit hindi mo sinabi sa sambayan ng Pilipino na ganyan ang kapatid mo? Bakit ngayon? Dahil may sarili kang interes. Ha? May sarili kang interes, Madam Botox. Kung galit ka kay Madam Lisa, ay bakit mo dinamay ang kapatid mo?
Ha? Yung kahihiyan ng kapatid mo, kahihiyan mo rin yun dahil isa kang Marcos din. Sa tingin mo ba hindi nasasaktan yung nanay nyo? Sa tingin mo ba hindi nasasaktan yung kapatid mo si Amy, si Irene? Hindi ka ba nahihiya sa sinabi ng pamangkin mo, si Sandro? Na ninerespeto ka niya bilang tiyahin niya, pero nabawasan ang respeto niya dahil sa ginawa mo. Sa tingin mo ba, habang pinapalakpakan ka doon sa rally, sa tingin mo panalo ka? Sa tingin mo, napahiya mo yung kapatid mo? Hindi. Kasama ka sa kahihiyan. Dahil ikaw mismo ang kapatid niya, nakaapelyido niya, ang sumira sa kanya. Wala ka naman na itulong, Imee. Ah? Anong klaseng utak mayroon ka? Nahawaan ka na ba ni Sara? Sa pagkasaltik? Yan din ang nasa isip ko, Ma'am Nikki. <laughs> Nakakahiya ka, Imee Marcos. O baka naman, sabi ng aking bubwit, kaya ang lakas ng loob mo, ganyan-ganyanin si Bongbong, kasi hindi kayo tunay magkapatid. Totoo ba yon? <laughs> Tanong ko lang. Anak ka daw ng dating mayor nga si Lacson. Although, tingnan ko kung mahina.
Ito po na kami sa nagsalo-salo sa kalokohan pagkatapos ko ng
Hindi naman ah. Oh, hindi naman ah. Baka sa inyo. Baka sa inyo. Baka sa inyo. <laughs> Nag-connected tuloy. Baka sa inyo mahina. Bakit sa akin okay naman? Bakit sa akin okay naman? Oh. Baka sa inyo. <laughs> Baka sa inyo.
At ito pa, si Manong Chavit nagpadala ng sandamakmak na bus. Pero mula sa Ilocos, maghakot ng mga tao papunta dito sa Maynila. Ang masaklap, isa, walang sumakay. Sa, umabot yata ng twenty piraso yung bus na yon na may pangalan niya, may picture siya, pero ni isa walang sumakay. Pero ni isa walang sumakay doon sa mga bus ni Matandang Chavit. Bakit kaya? <laughs> Ha? Ang mga Ilocano nagsipuntahan dito sa Maynila para suportahan ang Pangulo. Ha? Para suportahan ang Pangulo. Pero ni isa sa kay Chavit walang pumansin. Mahina pa rin ba? Kung mahina, mamayang gabi, pag maliwanag. O, diba? Nakakahiya. Hmm? Bawat isa sa kanila may sa kanya-kanya silang agenda. Ito si Marcoleta, gumagawa ng eksena nga puro naman kasinungalingan. Ha? Lahat ng mga pinaplano nila, palpak, hindi sila nagtagumpay. Kahit anong gawin nila nga paninira sa mahal na Pangulo, hinding-hindi sila magwawa. Tingnan mo, nakiuyon ang langit. Dalawang gabi sila nagpakabasa sa ulan. Ha? Dalawang gabi sila nagpakabasa sa ulan. Wala silang napala. B B M pa rin ang presidente. Si P B B M pa rin ang mahal ng sambayanan Pilipino. Kasi alam ng sambayanan Pilipino nga si B B M lang ang may kakayahan. Sabi nga ni Leni Robredo, nasayang lang ang anim na taon sa pamumuno ni Digong. Ngayon pa lang siya nakakakita at nakakaramdam na sa wastong daan na ang nilalakad ng Pilipinas.
Ah. Sabi yan ni Leni Robredo, nakapanghinayang daw yung anim na taon sa pamumuno ni Digong. Ngayon pa lang daw niya nakikita at naramdaman sa pamumuno ni Bongbong Marcos nga nasa matuwid na landas ang tinatahak ng bayang Pilipinas. At totoo naman yun. Araw-araw sinisiraan nila ang Pangulo. Pero araw-araw ang Pangulo nagtatrabaho. Kahit linggo, walang pahinga ang Pangulo. Habang binabatikos, habang inaalipusta ang Pangulo ng kanyang kapatid na walang kwenta, ang Pangulo nagtatrabaho. Magkaroon ka naman ng kapatid na ganito, mas maigi pa nga wala kang kapatid. Bago dapat ginawa yan ni Madam Botox, dapat tinanggal niya yung apelyido niyang Marcos. Dahil nakadikit ang pangalang Marcos sa kanyang balat. Ha? Marcos ang sinisiraan niya. Siya mismo na kapatid ang naninira sa sarili niyang kapatid. Saan ka nakakita ng ganyan? Para lang sa sarili niyang interes. Marami ang nanggagalit kahit mga taga-I N C sa isang Imee Marcos. Para lang sa sarili mong interes. Sisiraan mo sa buong mundo ang kapatid mo. Anong klaseng kapatid ka? Kahit mayroon ginawa ang kapatid mo nga hindi maganda sa'yo, pero hindi mo dapat siniraan. Dapat sa inyong pamilya lang yan. Pero ang ginawa mo, siniraan mo ng sobra-sobra ang kapatid mo. Hindi mo na inisip ang damdamin ng nanay mo, ang damdamin ng isa niyo pang kapatid. Ah? Naiisip mo ba yan, Imee Marcos? Kung gaano ka kabubo at tanga, nagpadala ka dyan sa mga Duterte. Magkano ba? Ah? Para lang sa inyong mga ambisyon. Sa ambisyon ng mga Duterte, kaya mong siraan ang isa man sa pamilya. Okay sana kung mga pinsan mo lang yan, mga pamangkin mo lang. Kapatid mo, isa lang ang nagluwal sa inyo.
Ah? Isa lang ang nagluwal sa inyo, Imee. Dapat inisip mo yan. Gaano ka kawalang hiya, klaseng kapatid. Nakakatulog ka pa ba ng mahimbing? Ha? Siguro naririnig mo na pagkagising mo, alam ko, nanonood ka sa cellphone mo, nagi, nakikita mo na kung anong sinasabi ng sambayanan Pilipino sa'yo. Minumura ka ng sambayanan Pilipino, tama yan? Ha? Minumura ka kahit ka, kaibigan mo, minumura ka. Dahil sa walang kakwenta-kwentang ginawa mo, dahil sa baho ng ugali mo. Ha? Malay mo, baka pati anak mo galit sa'yo eh. Di kaya? Kung napapanood ka kaya ng anak mo si Gigi Manotoc, natutuwa kaya siya makita yung nanay niya nga nagwalwal dyan sa Luneta at pinapahiya ang tiyuhin niya. Di kaya, Imee? Baka kinakahiya ka na rin ng mga anak mo sa ginawa mo. Sarili mo lang iniisip mo, Imee Marcos, hindi mo iniisip ang consequence na ginawa mo. Hindi mo iniisip kung anong maramdaman ng buong pamilya nyo. Hindi mo iniisip kung anong maramdaman ng nanay mo. Diba? Anong klaseng kapatid ka? Para lang sa sarili mong interes, para lang maipagtanggol mo ang kampo ng kadiliman. Ganyan ka, wala ka nang pinag-ikaiba sa mga Duterte. Pambihira kang babae. Anong klaseng kapatid ka? Ha? Kung galit ka sa Marcos, si Liza Marcos harapin mo. Bakit yung kapatid mo ang tinitira mo? Bakit yung kapatid mo ang winawalang hiya mo? Eh yung si Madam Liza naman ang kagalit mo. Di ba? Si Madam Liza yung kagalit mo, tapos yung kapatid mo ang ginantihan mo. Bakit hindi mo kayang harapin si Liza? Ha? Wala kang kwentang kapatid. Dapat hindi ka naging Marcos. Dapat hindi mo dinala ang apelyido ng Marcos. Kung ganyan lang naman ang ugali mo. Ha? Kung sa tingin mo, tuwang-tuwa ang sambayanan Pilipinas sa ginawa mo, hindi. At sigurado ako hindi rin natuwa ang mga anak mo. Hindi rin natuwa ang buong pamilya Marcos sa ginawa mong kawalang hiyaan. Hmm? Ngayon ko sasabihin, ikaw yata yung black sheep sa pamilya niyo. Hmm? Pambihira ang babae na to. Hmm?
Kaya thank you sa lahat na nandito mamayang gabi. Sabi ni Ma'am Nikki, <laughs> ano daw, mahina daw. Okay, mamayang gabi mag-live ulit tayo mga kababayan. Kasi nahihin, mahina daw yung aking signal. Ayusin natin mamayang gabi. Thank you everyone. Ingat. God bless. Ay, ikaw abnormal. Ikaw ang magbigti. Kasi mga ignorante kayo. Kahit anong gawin nyo, kinsa, hindi nyo mapabagsak si B B M. Tandaan nyo yan. Nakailang rally na ba kayo? O, tingnan nyo, tinigil nyo nga ang rally nyo. Kasi, hindi kayo nanalo. Nagpakabasa kayo ng dalawang gabi sa ulan. O, may, na, may napala ba kayo? Mga inutil kayo. Tahol kayo ng tahol. Wala naman kayo napapala. Mga buisit kayo. Bye-bye. <laughs> Lumayas ka. Lumayas ka. Hindi kita kailangan. Ikaw ang lumayas. Hindi ka kailangan dito. Kinsa. Patay gutom ka. Bobo ka. Tanga ka. Bye everyone. Ingat. God bless.